Greetings! Welcome to my channel. Ibabahagi ko sa inyo ngayon kung ano yung mga ginawa ko sa aking makina para maging matipid siya sa gasolina. So mga kapatid, huwag po kayong mag-i-skip kasi mahalaga po yung aking information na ibabahagi sa inyo. Panoorin niyo yung video na ito. Kapag lumalakas sa gasolina yung ating makina, ang unang napagbibintangan ay si karburador. Mali po yun mga kapatid. Hindi, wag natin laging sisisihin si karburador kung bakit malakas siya sa gasolina. Kesyo kailangan daw liitan natin yung mga jets, titipid sa gasolina kapag magkabit ka ng 3K carb. Pero bakit naman po itong aking 4K engine? Dati nakakabit pang 5K carb. O, ngayon kita nyo naman ngayon nakakabit 2E carb. Pero matipid naman siya sa gasolina. So marami po tayong dapat babaguhin o aayusin para po tumipid sa gasolina ang ating makina. So marami po tayong dapat isaalang-alang para tumipid sa gasolina yung ating 4K engine. Una na po dyan ay yung ating compression. Pangalawa, yung ating ignition system. Pangatlo, fuel system. Pang-apat, yung ating cooling system. Panglima, yung ating ventilation system. Pang-anim, yung ating charging system. So baka naman mga kapatid, mababa na yung compression nyo kaya malakas sa gas. So sa compression, maganda niyan yung mga nasa 200, 170, 180, 190 PSI. So mga 150, maganda pa rin yung fuel consumption niya. Pero pagka bumababa na siya ng less than 130, 120, 110, yung 110 PSI na yung ano. So expect nyo baka maaaring ano na siya, lumakas na siya sa gasolina. So pangalawa, yung ating ignition system. So sa ating ignition system, yung ating distributor. So wala yang kaso kung yan ay contact point o igniter type. Pwede rin po siyang tumipid sa gasolina. As long nasa tama po yung ating ignition timing at gumagana po yung ating mga vacuum advancers. Dahil pag hindi nyo po yan pinagana, Walang susunog ng gasolina, magiging carbon lang. Yung iba, kinokondemn siya. So, advice ko, buhayin nyo siya. Kasi malaking bagay po talaga yung ating vacuum advancers. Lalo na itong ating ported vacuum advancer. So, yung isa natin, yung ating igniter type, dalawa siya. Meron siyang manifold vacuum advancer and ported vacuum advancer. So, yung ignition timing niyan is 8 degrees before top dead center. Nakatanggal itong ating hose. Takpan nyo ganyan. Pag nilagay nyo yung manifold vacuum advancer, magiging around 20 to 25 ang kanyang ignition timing. So, pwede nyo siyang i-adjust depende sa presyo ng ano. Pwede nyo siyang ilagay sa 15, mga ganon, 15. Pero depende na rin sa makina yun. Pero sa akin, nakaset siya sa 20 yung aking ignition timing. So kapag ano naman, kapag naka-contact point itong aking makina, ginagawa ko yung base niya, wala naman kasi itong manifold vacuum advancer eh. So gamit ako ng timing light, ang base timing ko doon is 20 degrees, 18 degrees, ganyan, 15 degrees. Hahanapin ko yung spot. Kung alin yung mas gusto ng makina ko, doon ko siya sineset. So next, dito tayo sa cooling system. Sa cooling system, mag-coolant po tayo mga kapatid. Ayan. Itong aking radiator naka-coolant. Tapos ang ating radiator cap, meron po siyang tamang tension. Ayan, 0.9 dito po sa aking ano. May tamang sukat po yan. Yun yung nasa ano eh, 0.9. Kaya yun na lang ang finalo ko. Yun maaari yung pag mainit na yung nagkaroon ng pressure, sa 0.9 yun bubuka na yung ating ito tong yung pinakatakip niya, parang valve, yung screen niya. So mahalaga yan yung ating radiator cap. Baka hindi po kayo maniwala, itong aking radiator na ito, aking coolant na ito, sa loob po ng isang taon, halos isang tabo lang yung idadagdag ko na distilled water dito. Napakatipid niya sa ano, hindi siya nagbabawas ng coolant. So nagsisirculate lang yung ano niya, yung coolant niya doon sa reservoir.
Pag ganun-ganun na lang yung takbo na nyo. So, hindi na babawasin yung coolant ko. Yung mahalaga, kung may radiator kayo, lagyan po natin ng coolant reservoir. Kaya ito yung walang kamatayang si thermostat. Maglagay po kayo ng thermostat. Eh, ewan ko sa inyo, pero ako, naka thermostat po ako. So, wag na po nating pagdebatihan yun. Pero para sa akin, mas gusto ko naka-thermostat. Next, lagi po tayong mag-change oil. So, ang gamit ko is 15W40. Pwede rin po yung, mas maganda rin po kung yung 15W50. Or pwede rin po yung 20W50. Regular po tayong mag-change oil. So, next na mahalaga nating maayos ay yung ating ventilation system. Meron na po akong video niyan kung paano maglinis ng ating valve cover. Ating po kasing ventilation system, hindi, ang importante po dyan sa ating valve cover, yan, ventilation system, hindi lang man ho yung panlabas, yung panloob niyan, yung nasa loob niyan, ang pinaka-importante. In between po ng ating breather at ng ating PCV valve, meron po siyang parang air passages kung saan doon nagkakaroon ng airflow. So merong hangin na hinihigop yung ating, ano, pahigop po yan, yung ating breather na yan. Tapos dumidiretso siya doon sa ating PCV valve. Pag gano'n, hihigupin naman ng ating intake, yung mga blow-by gas. Diretso po siya sa intake. So, ayan, meron na po akong video kung paano maglinis ng valve cover. Panoorin na lamang po ninyo. Napakalaking halaga po niyan kasi pag nalinis nyo pong maigi yung ating valve cover, mas makakahinga po ng maayos yung ating makina. So makakapag-perform ng maayos yung ating makina. So mas titipid siya sa gasolina. Next po yung ating charging system. So normally yung ating sa ating charging system nasa ay ating voltmeter normally nasa ano yan, 13.6 to 14.8. Nandun po ang tamang range ng voltahe niya. Pag tumatakbo siya, minsan nagiging around 15, yun ang normal niya. Pag pumunta po siya sa mga 16, 17, so overcharge na po siya. So kailangan po nating ipaayos yung ating charging system. And then finally, itong si carburetor. Ayan, inihuli ko na si carburetor. So totoo po ba na pagka ayan, nagkabit tayo ng 3K carb, mas titipid? Hindi, ano po yan? Yung nga sa akin, naka 5K carb po yan dati, pero matipid po siya sa gas. So ang mahalaga lang po sa ating carburetor, kaya ano siya, yung jettings niya, stock lang. Huwag nating sasakalin yung stock jettings niya. Normally, yung ating mga 3K carb, 4K carb, tsaka 5K carb, pwede natin siyang lagyan ng 105 na primary. Ang secondary niya is 135. Ngayon, pagka yung tingin nyo, pagka sa bandang gitna at dumudulo, parang medyo bitin sa gasolina, gawin yung 150 yung ating secondary main jet. So, slow jet, normally sa slow jet, 46. Ito, buti itong aking 4K carb na ito, kaya niya ng 42 na slow jet. Nakakapag-idle siya ng maayos. So, 42, 46, yung sa ano ko malaki sa 5K carb, 57 na slow jet niya. So, pagdating naman sa 2E, ganun din. Mamaya natin 2E, ito muna tatlo. So, power jet. So, normally yung power jet na maganda sa 3K, 4K, 5K carb, power jet, maganda mga 50. Mga 50 na power jet. So, ayan, ito na. Nakakabit ngayon sa akin is 2E carb. Ang primary niyan is 100. Secondary nito is 162. Secondary main jet niya. Ang slow jet niya siguro nasa 46 o 50 ang size ng ano niya. At yun naman kanyang power jet malaki, nasa 100. So lilitan ko yan. Pagka may time ako, gagawin ko siyang 50, yan, 60 na power jet. So ang ating karburador, liitan mo man yung ano niyan, liitan mo man yung ano, yung mga jettings niyan, sala yung iba na binanggit ko, hindi rin titipid sa gasolina yan. Kagaya na lang yung ano, hindi gumagana yung vacuum advancer. So ano susunog dun sa ano mo?
sa gasolina mo, sa fuel. So yung instead na maging power yung ating fuel sa loob ng combustion chamber, nagiging carbon. So ayun, isa pa, yung ating mga gulong. So tamang tire pressure. Normally, ang ginagamit ko ditong tire pressure is around 35 PSI. Yung ginagamit ko. So religiously, laging ano, magano kayo ng lagi kayong magpapa-check ng tire pressure para tumipid siya sa gasolina. So pahabol ko nga pala, ito dito nga pala sa ating radiator. Ang aking pong radiator is yearly po yan, religiously. Pinapalinis ko po yan. Lalong-lalo na noong hindi po ako naglalagay ng coolant. So kung kayo po'y tamad pong maglagay ng coolant, so i-advise ko sa inyo, lagi po kayong magpapalinis yearly ng inyong radiator. So kagandahan po ng lagi akong yearly nagpalinis na aking radiator, nalaman ko, yun na lang po aking water jacket, meron na pala mga bara-bara sa loob. Dahil kasi nagtataka ako, yearly na nga ako nagpapalinis ng aking radiator, bakit meron pang maliliit na bato? Doon ko na lang na-realize. So nung pinababa ko yung aking makina, dinukot ko yung mga water jacket niya sa loob. Naku, ang daming umido o bara-bara sa loob. So nakatulong yung aking yearly na pagpapalinis ng aking radiator. So ngayon, ang after ko napalinis na yung mga water jackets ko ngayon, pag nagpalinis ako ng aking radiator, wala na mga bato-bato sa loob. So ayan, tamang ignition timing at tamang tune ng ating carb. Ang aking pong fuel consumption sa aking 4K engine is around 10 to 12 kilometers per liter. City driving, at kapag highway naman, nasa mga around 13 to 15 kilometers per liter. So, lalo na siguro kung napakataas ng compression ng aking makina. Lalo na siguro kung nasa 170, 180 siya or 200 PSI ang ating compression. Lalo nang matipid sa gasolina itong ating 4K engine.
At dyan po nagtatapos yung ating video. Sana po nagustuhan ninyo. At saka remind ko lang po sa inyo itong lahat po ng mga information na ibinahagi ko sa inyo. Lahat po yan ay base sa experience ko sa lahat ng mga ginawa ko sa aking makina. Sana makatulong itong konting kaalaman na ito para maayos po yung inyong mga 4K engine. Ito po ang inyong Kuya Makel saying maraming salamat po, maraming salamat sa Diyos.